By Empire 999 Realty Corporation, Yasai Industrial Park Incorporated, Omni Electrical and Lighting Philippines Corporation, and other entities linked to Michael Yang and Alan Lim?
Salamat po sa inyong katanungan. Ang masasabi ko po sa stage ng aming investigasyon po ay mayroon lang po tayong batas na AMLA na isinasaad po ang confidentiality ng mga ongoing investigations po ng AMLC. Hindi ho namin pwede isiwalat yan sa publiko at sa malawakang audience, ano po, malawakang audience sa publiko sapagkat ito po ay saklaw ng Section 8A ng AMLC na ang process information po ayon sa batas ay hindi po pwede isiwalat. Ang maaari ko lang po masabi sa inyo ay ang mga kasong sa ngayon ay nakahain po sa mga iba't ibang korte. Katulad po ng mga ibang kaso po na naririnig natin na naging subject po ng mga investigasyon dito ng QuadCom at kung ito po naman ay nais nyo hilingin ang kopya ng summary ng mga stages ng mga sinasabing kaso, mabibigay po namin dito sa QuadCom yan. At kung gusto niyo rin po malaman kung gaano kalaki na ang halaga ng mga ari-arian, ng mga assets, ng mga bank account, ng mga naturang kaso, civil forfeiture, maaari po naming bigyan kayo ng kopya ng aming inventaryo, ng aming summary po.
Is this your first time to attend the QuadCom hearing?
I myself, sir, this is my, Mr. Chair, this is my first time to attend it, yes.
No wonder your answer is like that. Intindihin mo yung aking katanungan. Hindi ko naman hinihingi yung detalye ng mga bank accounts, eh, which is prohibited by law. Tama. That is what you are referring to. Ang katanungan ko lang po sa inyo ay, meron na po bang petition na na-file sa inyong ahensya para sa issuance ng freeze order sa mga ari-arian ng mga korporasyon na dawit sa illegal drug trade? Yun lang po ang katanungan ko, yes or no?
Mr. Chair, the answer is yes.
So meron ng freeze order. We just want to get that assurance na kayo po ay kumikilos dahil dun sa mga problema natin.
We assure you po na kumikilos kami po, Mr. Chair.
Yeah, so the answer is yes, na meron na kayong in-issue na freeze order.
Clarification lang po, the AMLC does not issue freeze orders in drug-related cases or in human trafficking. We have to go to the Court of Appeals to secure a freeze order through a petition that the AMLC files through the Office of the Solicitor General.
So wala. Simple lang yung katanong ko kanina, sagot mo.
Kanina po ang tanong ninyo po, ang tanong po ninyo kanina kung naka-file kami ng kaso, at sagot po, sinagot ko naman po, yes, the answer is yes.
Meron. Tapos ngayon, wala. I did not ask you.
Pero kung tinatanong niyo po,
Teka, teka, hindi pa ako tapos.
Order, please. May I remind the resource person to please wait for the member to finish his question before you answer.
Yes, Mr. Chair.
Thank you. Please continue.
Thank you, Mr. Chair. Hindi ko naman tinatanong kung nakafile na kayo ng kaso eh. Very clear, if we look at the minutes of my questioning, hindi ko po tinatanong kung nag-file na kayo ng kaso. Intindihin mo maigi. Ang tanong ko kung nag-issue kayo ng freeze order. Sinabi mo, sagot mo, oo. Pangalawa, ang sagot mo, you do not issue freeze orders. Which is which?
Mr. Chair, as I understand it, your first question was whether the AMLC filed a case involving a corporation, its officers and directors, and I believe that I answered your question, and the answer being yes. But the second question, as regards whether the AMLC filed a or issued a freeze order, the answer is no. Because in these cases, in these foregoing cases, the AMLC has to go to the Court of Appeals, file a petition for issuance of freeze order, and the Court of Appeals itself will issue the freeze order. That's how I understand your questioning, sir.
Ang question ko po'y binabasa ko. Kasi hindi ko po katanungan to, kagaya ng sinabi ko kanina eh. Kaya binabasa ko yung tanong nung nagpapatanong sa akin. It's here. Walang, if you read itong line of questioning ko, hindi ko po tinatanong kung may mga kaso kayong final na. No. I have never asked that question. The minutes of my questioning will bear me out.
Do not put words into my mouth. Maliwanag siguro yon. Kasi binabasa ko yung aking katanungan dahil hindi ko nga katanungan to eh. Sinabi ko kanina, binabasa ko. Kaya intindihin mo maigi. Maliwanag siguro yon. Maliwanag?
Yes, Mr. Chair.
Thank you. Kabilang po sa mga recommendations na binigay ng committee sa inyong ahensya ang pag-imbestiga sa mga bank accounts ni former President Rodrigo Duterte at ang mga opisyales na sangkot sa pagpapatupad ng war on drugs ng Duterte administration upang matrace ang source of at saka destination ng mga pera dahil sa siniwalat na reward system sa mga nakalipas na committee hearings. Ito po ba ay nagawa ng AMLC?
Maaari pong hindi ko masasagot yan sapagkat ang mga kasama ko po na may kinalaman po sa mga POGO issues ay wala na po rito ngayon. Kanina pong umaga, nandito po sila, pero yung mga katanungan na yan, hindi ko po masasagot personally.
Alam ko po yun dahil hindi po kayong uma-attend sa Quad Committee hearings eh. Present po ako sa lahat ng Quadcom committee hearings. Hindi po kayo ang representative ng AMLC. Kaya nga siguro ganun nga ang pagsasagot po ninyo. Now, since they are no longer here, kailan po nyo masasagot itong katanungan na ito?
Masasagot po namin yan as soon as we get the questions again and we'll prepare the appropriate response po, Mr. Chair.
Ulitin ko yung aking katanungan para malaman mo.
Po, Mr. Chair.
Yes. Kabilang po sa mga recommendations na binigay ng committee sa inyong ahensya ang pag-imbestiga sa mga bank accounts ni former President Rodrigo Duterte at ang mga opisyales na sangkot sa pagpapatupad ng war on drugs upang matrace ang source at destination ng mga pera dahil sa isiniwalat na reward system sa mga nakalipas na committee hearings. Ito po ba ay nagawa na ng AMLC?
May I know when you can provide this committee answer to this question?
We will provide it the soonest, Mr. Chair. Within the next day, tomorrow, we will provide the answer.
Thank you. Isa rin sa recommendation o mga naging recommendation na binigay ng committee ay ang pag-imbestiga sa posibleng joint account ni former President Rodrigo Duterte at Vice President Sara Duterte at ang pagsisiyasat tungkol sa inflow of the huge, huge amounts of money to their account. Have you started your investigation insofar as this issue is concerned?
Mr. Chair, I regret I won't be able to answer that question because I am not personally involved in that matter. But if the committee should want